Ayan, bali ngayon po ay uh, maghanap po tayo ng ararawan.
Uy, lang ron na ha.
So ito po yung ating dala. At ito, ito gamitin tayong uh, materyales iti pagpirok ti ararawan. Ito yung pagtabuyan tayo. Kita. Tapos di talong tayo. Ito po yung ating iinumin. So uh, magtatayo po tayo na maghanap ng ararawan dahil ngayong ngayon kasi ay madalas na po yung ulan dito po sa amin. Kaya maghanap po tayo sa mga taltalon ng ating kababayan. Dapat na dito tayo dadaan. Eh, maghanap po tayo ng mga taltalon na hindi pa po na rurutor. Yung mga may bingkol-bingkol, dahil doon po nagtatambay yung mga ararawan na kukunin po natin.
Paano masabi?
So ito po yung aming kadalasan na dinadaanan tuwing pumupunta po, tuwing pumupunta po kami sa Tacurong. Marami pong pwedeng daanan na papuntang Tacurong. So yung iba sa atin ay nakapagtanim na po sila. Andito po tayo nagpapagiling ng kwan po natin kung minsan ng tirik o palay. Ayan, meron po tayong naispatan dito na bingkol-bingkol yung kwan po nila, yung kwan ng lupa. Kaya susubukan po natin na mang ag,
Mga sampol.
mangsampol, manghukay.
Bali, dumayo po tayo mga ka-adventure. Ararawan serye. Dumayo po tayo sa paghahanap ng ararawan. Bali ngayon kasi parang season ng ararawan dahil ano, pinagtatalon. Pag pinagtatalon ay kuwan po yan. Yan po, dyan po banda yung mga ararawan. Ngayon ay may nakita tayo na kabingkulan. Ah, subukan po nating sampulan kung may mga ararawan na.
Yan pare ko. Gay, gay. Nagado ti bain-bain na. Ti taltalon da tigid. Nada.
Okay, mat. Hmm, kala na mayat mayat.
Ade. Libot man. Ito na, ito na. Sigurado dito eh. Dito karga na.
Kala na mayat ah. Maganda ito kay ano, danom-danom. Danom-danom. Sa kakabingkulan talaga.
Tayo, tayo. Kumati ko. Kabantayan tayo ka.
Paano ko ba?
Nagadubulutam.
Nayay, hmm, ararawan.
Tonto. Ah.
Hmm.
Ni. Salamon pare ko eh.
Ito na yung unang huli natin, first catch. Yan, ang ganda ng lalagyan po natin. Sana ay maganda din yung kanyang yung malagay po natin. Makarami tayo.
Hmm. Tok, tok. Wah, termuar.
Ay, magpwede dito, magsilaw ng tutuwak dito, ya. Hmm, pare ko. Hmm.
Nga makadwa. Partak ka.
Ikadua.
Kanagpartak dito.
Ikadua. Parang nakikita ko na yung ano.
Upat. Upat tinala tayo. Bali ko an, amaminin. Inom, mabukol.
Mabalinan.
Luluto tayo damdama data.
Mabalinan. Ha?
Mga mga malam na makado tayo.
Mga malamjay?
Pinagluto tayo arawan.
Ay, wala. Wag umaala. Ya.
Ano timala dito eh. But dito tayo lang. Baka maka
Numari nari na, numari nari na tayong uh, awanan.
agbirok. Mm.
Ito tapon tayo sa balin.
Sapul tayo sa baling ang pagbirukan tayo.
Alang ay agpapastor itek.
Yun ah.
Nawan ti pagpastura na yun. Hmm, hmm, hmm.
Hmm, tayo pagpasturan.
Ang pagpastura na yun. Pagsapol tayo. Hindi tayo dumayo. Kalatat ta. Kita ta kadayo atoy. Ah, kung dito lang baryo atoy mga ka-adventure. Kasi dagda ti baryo tayo. Ti dala rabaw.
Depende lang tama, dala tadi ko na.
Depende la tayo.
Unog-unog na.
Depende ti activity daya.
Una.
Dati maturog. Dati
P C R.
C R. Mangan.
Yan mga ito palang tinala tayo mga lakay. Hmm.
Ayos ay.
Punta pa Ilocano mo pisaw tayo tata. Magkalakay pa lang, hindi na alam.
Baka nila nilakay ito tinagan channel mo na.
Hindi. Lakay la tayo Ilocano nga rod. Oh. Kabel man lakay. Lakay ridek.
Ubi nga pay. Hmm.
Gamdi kitan. Ato na eh. Lata.
Tanda ito mga adventure. Hmm, kuryat. Hmm, panunan.
Kada matay.
Umat aja eh. Nakalagto siguro. Aja ni.
Nataragsit ada nataragsit.
Hmm. Ate ti may samo nga kwa. Nga namayat lata, masidaon, basta kuryat ti taltalon. Madi nga kuryat ti balay. Ate dati ba? Hmm, kuryat mo na yun. Kuryat mo pa rito eh. Kuryat.
Magkando nga kuryat.
May kadwa. Hmm, arawan, dakod.
Ba.
Mole cricket. Aji Koreat cricket.
Dati Korea, cricket.
Ajar arawan mole cricket. Oh, oh, gakakting ni madagko ko ni. Hmm, tabaka makuha.
Kaya alam ko rin.
Tiliwan.
Drum-drama ya. Sabi ko drum-drama nga arawan o kan malan.
Nah. Madagko ko na. Ni ah, ah.
Hmm, alam, alam.
Agin ko collapse. Agin ko collapse. Hello. Nino.
Hmm.
Oh, Koreat ni nga batit.
Yan.
Duda dia, duda. Hmm. Uy. Sabi niya. Hmm, bakal.
Hmm. Susarno mo ito malalam tata.
Dapat hindi aja. Ano pertakon?
Hmm, adi Korea.
Antay, Koreat. Cricket. At ati may isang namayat. Kasi daan. Ta very exotic. At a cricket. Tinagtagarig no rabi. Ayan. Bali ate ginala tayo maminin mga ka-adventure. At ngayon ay bali agsapol tayo sa Bali ng area. Ah, baka dapat ti ado ah, masapulan tayo. Bali ito po lahat yung nakuha po natin dito. Mahigit kumulang mga malapit isang baso yung kuha po natin. At mas okay na to kaysa nung nakaraan na pangunguha po natin. At ngayon ay maghahanap po tayo ng iba, ibang area. Susubukan po natin sa baka, baka mas marami sa ibang location. Hmm. Nasubok pa bain-bain.
Darman, dano. Sabi ganun tapargal.
Bali doon po tayo, doon po yung ating ruta. Ayun na. Pare ko eh.
Ah,
Bale, patuloy po tayong naghahanap ng ating paglilipatan na pagkuha ng ararawan. Ah, parang may nagre-retobator doon, pare ko.
ha?
May nagre-retobator.
Ito na.
Tignan natin doon. Pupuntahin po natin yung nagre-retobator. Sakaling may pan doon, ararawan.
Ah, nagkakaroon.
Oh, pagan mo ito eh. Pagan mo ito pare ko.
Marami siya.
Pagan mo. Deposte.
Sige, murahin ka. At bumalik po tayo mga ka-adventure. Dahil wala po tayong nahanap na magandang pagkukuhaan ng ararawan. Kaya bumalik po tayo dito. Ay, dumi ah. Medyo matagal-tagal din yung kampo natin. Yung naging biyahe. Magpapahinga muna tayo bago tayo sasabak muli. Doon mo ngay.
Ayan mga ka-adventure, bali nagsubli tayo ito ita di napanan tayo, di banbanda na ijay. Ket awan ti awan ti taltalon nga adu ti bingkol na. Tapos dagiti agrotor ket dagiti ko dagiti ayan. Ah, kala dinublidan. Managsubli tayo ito. Gala tayo ulit.
Bali no madito ako man nagsubli, ah, umikat. Kaadu tayo kuman mga ka-adventure. Madito tayo magamin amo. Nga uh, madita mambal nga ikatan da possibility. Nga baka dati ag ag tartarted. Nga baka mas adu ti maala.
Ajay, so nga tinisting tayo mga nagpasyar-pasyar. So ajay, ang tinapasyar tayo. Ada ti agtartartel. Ngem, awan ite. Madi nga kasi ni, titartartel na madi nga nabingkol ba? Napatag. Ah, dito tayo. Kasi, kasi tikal kalayaman din. Nga maduunay na tangkan. Kasoy.
Hmm.
Hmm, taom.
Taan. Dah.
Hmm?
Oh, dayta may isa.
Eh, di wow.
Dakkel.
Hmm, dakala.
Hmm. Hmm.
Hmm, dakala.
Ayan mga ka-adventure, nakahuli po tayo ng native na palaka. Nyate plano tayo pare koy.
Ay, kailaw ko na.
Ilok ta.
Ilaw tatan.
Hmm. Baka
Mamin, maminsan luto datan.
kanina hindi kita rarawan.
Hmm, mga niya. Sige man, madi siguro.
Makalagting to ba lang.
Ayun niya.
Ay, kuwam lang rin.
Eh, babanta man makalag to.
Ay, kuha tayo tagkakapsot.
Ag.
Kakapsot ata.
Ate ni Teb.
Uy.
Ang pabudos talaga rin din.
Kabos na.
Ang pumigsa. Hmm, sige. Magpalaanakin ka. Tapno, doon to masilawan. Yeah.
Uy.
Ito mga adventures. Ano? Magawid tayo. Dahil nagpudo din. Itong mga nakuha natin ay marami-rami na rin. Ah, pwede na pang alunos. Yan mga adventure. Pwede na ding pang ulam. Isang isang ararawan, ah, isang subo. O mga ilan din to, mga sixty. O sixty subo na yun mga ka-adventure. Bali, yung gagawin na lang natin ay medyo mahirap pala yung ganito. Kaya yung yung ibang naiisip natin ay maghanap tayo ng ano, ng magtatartel pagka-season ng turtle. Yan. So bali hanggang dito na lang siguro muna itong video po natin mga ka-adventure. At tayo ay uuwi na. So let's go.
Yan, aabangan po natin to. Kung maaabangan po natin, kung mababantayan po natin na tatartilin, tatartilin nila. Dahil itong ating nabung, na nabungkal-bungkal ay marami-rami na rin. Let's go! Bali, ngayon ay nasa critical level itong ating gasolina. Sana ay maabot natin sa bahay para hindi na tayo mag-alala.